Ayaw mo kumain ng puto bumbong? Tapos ka na? Hi, Sungit. Wala po akong tupak ngayon. <laughs> Tatawa ka na. Ano, may maganda oh. <laughs> Tawag ako ng tawag. Alam niyo, pag sinabi may maganda, di mo
Ikaw ang maganda sa buhay ko.
Kalokohan. <laughs> Ayaw mo mamamansin eh. Sinabi kong may maganda eh.
Wala kang bilib sa akin. Ikaw yung aking minimithi sa buhay.
Love you. Love you, honey.